Good morning once again at ngayong umaga na ito, no, ito yung oras ng feeding natin sa ating mga alaga, no. Pagkatapos natin dito sa area ito yung kulungan ng mga manok, no, dahil nalipat na natin yung mga Muscovy duck, yung kambing na lang ang hindi ko na ilipat. So ito, no, mayroon nagpagiling kami ng mais kahapon, yung pinaka ipa niya. So kinuha namin para pagkain ng manok, no. So ito yung ibibigay ko sa mga maliliit na manok diyan at yung aking mga pato. So unang-una, ano, ipapakita ko muna sa inyo yung ating mga alagang manok, no. Yan. So itong dalawang maitim na ito. So ewan ko kung ba't hindi sila nagkakasundo, no. Lagi na lang nag-aaway yan, minsan duguan na sila. At itong kambing, no, nandito pa rin sa area A, kung saan at hindi pa tayo nakalipat doon. Mag-aantay-antay pa tayo ng mga konting sandali para makumpleto natin yung ating hog wire doon, dahil may ano na mga pamoste na, yung hog wire na lang ang kinapos sa atin. So nandito na tayo sa oras ng pag-feeding naman natin, no, at pakita ko muna yung ating mga breeder, no. So ito yung Dekalb Brown, no. Nagugutom na rin siguro sila dahil ayan, ang gugulo na nila, ayan. Ayan, maingay na nila pag ganyan na nagugutom. Ito po yung Dekalb Brown. So okay naman yung performance niya na at maganda yung performance ng kanyang pangingitlog. At dito ko pinaghahalo-halo naman yung BPR at saka yung mga dumalaga noon. So umaga-maga pa tayo kaya medyo may kadiliman, no. Ayan. Ayan yung mga ating mga alagang manok, no. So ayan. Ayan na, mahilig lumilipad to. Yeah, ito yung nakabasag sa isang 5 piraso na itlog. Dahil yung lagayan ko ng itlog nung nag-harvest ako, kaya tinalunan niya. Ayun, laglag lahat. So wala na rin tubig yung kanilang tubigan at dinumihan pa. So maglalagay tayo mamaya.
Ano na sila, oh, kasi oras na nilang ng pagbibigay natin ng pagkain. So andi dyan, oh, ayan. Ito naman yung Rhode Island, no. Oh, maganda rin tong ano na ito, itong Rhode Island. Lahat dumi na mga inuman nila, oh. Dinumihan nila. So maglagay tayo mamaya at papa-pictured muna natin tong attendance nila ngayong umaga na ito. So ito naman yung Black Australorp, no. Ayan. So itong Black Australorp natin na ito ay apat itong inahin na ito, pero sa kasamaan ay nagkasakit at hindi na natin ginamot para hindi na tayo magbaka sakali na baka hindi makasurvive. So sinintensya na natin kagad. Ito naman yung mga bagong pisa, no. Ayan. Ito sila, no, yung mga sisyo natin. So itong isang sisyo na ito, so ewan ko lang kung makasurvive to dahil may ano, no, malungkot siya, no. So wala na, no, kasi wala na tayong pambili ng gamot sa kanila, no? Ito naman yung nanay nila. Hindi ko pa iniwalay yung nanay, no, dahil siyempre gusto pa rin kasi malalaman mo yung nanay kung gusto nang humiwalay dahil tinutukan niya yung mga anak niya, pero okay pa naman yung bonding nila. Itong ano, so nakikita niyo paiba-iba yung ano, no, may mga native, may mga ano, kasi itong manok na ito, no, eh pinalitan pala yung itlog niya, no. Sinubukan nila yung ano na itlog natin diyan sa mga breeder, no. So talagang tested talaga na ano, no, fertile talaga yung ano dahil napipisa talaga. At ito naman yung mga pato natin, no. At pag namisa yung isa na yan, aalisin na natin sila dito. Yan, oh, yung ano, nag-aabang yung manok ko na yan. Nakakatawid siya dito. So itong mga duckling na ito ay namatayan na ng tatlo. Yan na lang ang natira sa kanila. Pero marami-rami pa yan, mahigit 10 pa ito. Yan. So ngayong umaga, no, ay magbibigay tayo ng ano, pagkain nila at pe-prepare na natin yung pagkain nila ngayong umaga. So samahan niyo ako at tayo ay magpe-prepare ng pagkain nila ngayong umaga na ito, no? So yung pilay dito sa lugar na ito na ni-separate natin ay sinintensyahan ko na, no, dahil siyempre naawa na ako at malaki naman. So Nadubo na namin kagabi, no? So ito na yung oras ng prepare na natin ng pagkain, no? Ayan. So dito, oh, kaya binubuhos ko dito yung trunk ng saging na tinadtad ko para hahaluan natin ng ano. So ito na, no? At lalagay na natin muna dito yung itong tinadtad natin na saha ng saging. Para kaya naman dito natin muna nilalagay, no? Para make sure na mahalo natin na maayos yung nilalagay natin na rice bran. So ito yung ipa ng palay, no? At itong binibigay ko na ito ay para sa pato, no? Maglalagay lang ako sa ano dito, sa breeder ng konti at konting feeds, no? Ayan na. Kasi pag di tayo mag-iisip ng pamamaraan, no? So mahirap talaga dahil yung pato lang malakas kumain, no? At yung 10 sako na putukan natin, ito na lang, dalawang sako na lang ang natira, no? Malapit na tayong maubusan. So yan na po yung ating pag-mix na ano. Yan. So ganito po yung pag-mix ko, no? Kasi dati dito ko lang minimix, so hindi siya nami-mix ng maayos, no? Kaya dito talagang nakikita natin na make sure na nami-mix ng maayos. So dito na rin ako kukuha ng haluan ko ng feed, ng ano, feeds, no, para sa mga breeder, no? Ayan, malapit nang tatapos yung pagmi-mix natin.
So yung mga natatapon dito, wala nang kumakain dahil wala na rito yung pato. So sinintidya na natin. Dito ako maglalagay ng ano para sa mga breeder natin, no? Lagay tayo ng konti, ayan. So ito na, no? Yung para sa breeder. At subukan natin maglagay ng itong galing sa mais naman to. So lagyan natin ng konti, no? Para tingnan natin yung performance nito. At ito na yung nilalagyan ko ng konting feeds, no? Ito yung feeds na nilalagay ko dito. Ayan. Lagyan natin ng konti kasi konti lang yung ano dahil bawat nilalagay ko isa't kalahating takal nito. Eh, marami-rami rin yung ating breeder, no? So ngayon, i-mix na lang natin to. Ito, tapos nang i-mix to para hindi matapon, no? Kaya lalagay na natin dito. So ito na yung ibibigay natin sa mga manok, mga pato natin. So ito yung pinaghalong tinadtad na sahan ng saging at hindi na natin ito piniferment, no? Diretso na natin na ano, fresh siya. Kaya nagkakaganito yung itsura niya dahil hinaluan natin ng ano, itong rice bran. So ito na, no? Imimix na natin itong sa ano, sa breeder para makakain na sila. So siguraduhin natin na ma-mix ng maayos para lahat pantay-pantay kasi pag hindi natin ma-mix, ano, so minsan ano lang na nabubuo yung feeds, no? Hindi nakakakain yung sa dulo na ng feeds, no? Mauuna na uubos dito sa ano, unang ano, kwarto nila. Pero pag na-mix natin na maayos, so pantay-pantay, no? Nalalagyan lahat. Ito na, no? Medyo okay na ito. So ito na yung piniprepare natin para sa feeds, no? At lalabas na tayo.
So ito na yung pagkain ng ating breeder, no? Ito. So, good morning at sa mga baguhan at napadaan lang sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ina-upload nating pagbi-ventures ng farm, no? At lahat po ng mga adventures natin ay na-upload natin sa ating YouTube channel, Biyahe ni Benjie TV, no? So, magandang umaga po at naway ligtas po tayong lahat, no? At shout out sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, mga kababayan po natin, mga immigrants, no? At mga kababayan po natin, mga OFW, mga kababayan po natin nasa US, no? So naway ligtas po kayo sa nangyaring sunog na ito, no? Na naganap sa Los Angeles. So mabuhay po tayo at dasal po natin ligtas kayo. Magandang umaga, maraming salamat.